Ba't may ilaw din? Punta kami sa palengke. Ito kami. Mamili kami ng ano, lulutuin.
Ay,
Hello!
Patay mo ilaw.
Patay mo ilaw.
Ano? Yan mo.
My God! Na. Meron na silang ano, oh.
Oh, dado. Oh, bike mo. Oh, lapit ka na. Bahala ka talaga sa buhay mo, ah.
Meron na silang ano. Pero, oh.
Pista na eh. Sa 19.
Ah, malapit na yung pista dito. Ah, ano mo? Oh my goodness. Parang ulan?
Hindi umulan. Ano yun?
Ha?
Natulo.
Hindi naman kasi pinost yan, eh, kaya wala nagpapagawa.
Gawa na. Ang dami na nilang ginagawa na ano, oh. Malapit na matapos. Oh. Shout out! <laughs>
Ha?
Diba? Yan, oh. Malapit na matapos kasi sa 19 na yung ano nila. 19 na yung piyesta dito. Wow! Tingnan niyo. Ginawan talaga nila ng ano. Tingnan natin.
Hello, te.
Dati ko yun, oh.
Chismisan sila, oh. Paraiso style. Meron pa ditong ano. Ha? Malingki muna kami. Tingnan niyo. Ito yung lugar namin. Meron din sila dyan. Kami. Nag-aano sa mga Bing, oh. Ganda. Ito ba? Wow! Magkano dito ba? 150. 150. Sige. Ganda. Wow. Ganda, damit. Mga
Hindi sa baba. Ate Jean, pasal na lang ang ate. Ayoko na sa gusto ko benta. Kasi pag binenta ko yan, mas malaki itong ano.
Palingki time. <clears throat> Ano ba? Karne daw yon?
Ha?
Ikot lang muna tayo dito tapos balik na tayo. Ikot muna.
Baboy ba? Baboy ba?
Oh, oh. Ikot lang tayo, ikot lang tayo.
Doon.
Ito yung palengke namin dito, oh. Oh, naghiwa ng ano, yung isda.
Sa FB5 yung
150.
anong hati nito? Ano, sir?
Magkano dito?
20.
20. Yan, ayan na. Bangus. 75 ang kalahati ng bangus. Ito.
70 na lang yung dalawa. 70 na lang yung dalawa.
Ah?
70 na lang yung dalawa na yan.
70 na yung dalawa. Ano itong isda na to?
Kabasi. Sarap yan.
35 lang.
Oh, sariwa pa.
Ang daming isda dito. Ito. Pero ang pinabili sa amin, karne. Pero <laughs> hindi na daw to. Ikot tayo dito, be.
Bili na, bili na.
Okay. Diretso tayo sa Pure Gold, be. Oh, may malalaking pasayan, oh. Magkano pasayan, kuya?
120 lang, 140 yan, madam.
Ano daw?
120, 140.
Hmm.
120. 480 ang ano?
Isang kilo.
480 ang kilo? Oh my goodness.
Ang salmon eh.
Anong klase to? Salmon? Yeah. Ito baboy.
Hi guys.
Doon na lang kaya tayo.
Hi guys. Hello.
Ay, sama mo naman ako sa vlog mo, te. Baka sumikat ako.
<laughs>
Hi guys.
Hi guys.
Shout out to my vlog.
<laughs> Shout out.
Ano yan?
Hindi, dito na lang tayo sa ano. Sige, thank you, ate. Thank you. Mga ano. Tama. Ito kaya, Bing, oh.
Manok.
Ito, karne kaya yan. Baboy naman yung gusto ni mga papa mo.
Kaya nga.
Yeah, oh.
Luto tayo ng sinigang.
Ano sa inyo po, baboy?
Sinigang, pang sinigang.
Yung ganito.
150.
Magkano kilo ano ito?
Baboy siya, 120. Panggisa.
Ito lang po, ito lang ako.
Ay, ito.
1,
105. Hiwain ko po.
Opo.
Parang ganito lang, oh.
Opo.
2, yung tatlo. Tama na siguro yan tatlo. No?
Pang limpo man.
Adobo naman.
Sinigang sana po.
Oh, pwede naman yan naman eh.
Kailangan eh.
Sige.
Diba?
Kailangan. Thank you ba?
Thank you po. Ito, oh. Magkano kilo niyan?
14. 410.
410. Ilan na?
Opo. Ano pa lang ah? 315 pa lang yan?
315?
Opo.
Tama, tama na lang siguro yan.
Tama na yan?
Oo. Oo, tama na.
Ano iwa to?
Liitin mo na lang.
Paano ulit? Pang sigang ba o pang ano? Yung gaya sa iniwa ko rin kanina?
Oo.
Ganon, ganon kaliit?
Oo.
Yung basahan, no? Basahan ba? Ganito lang, oh.
Oo, oo. Sige. Yeah.
113.
Bayaran mo na din.
Magkano?
315 lang.
Oh, 315.
Sa'yo, pre, baboy. Ilang baboy sa'yo, ha?
Yeah.
Anong hiwa po? Buo lang, buo. Ang laman lang ba? Saglit lang ya. Ano sa'yo, te? Kalahating baboy din sa'yo. Laman. 300, 350. Sukli, ano, 15 sa ate. Ay, di, ano, 35.
Hintay mo na lang ako.
35 po.
Thank you po.
Ah, halika na dito. Dito na tayo dadaan.
Sakto-sakto talaga, oh. Pero dato sa pag-iwa ba?
Oh my God. Magkano kaya ito?
Hindi, yung ano, ayun, yun, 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 yun.
Yung malaki.
185 lang, pre.
Para pa. Ito. Bili tayo nito.
Kaya magkano po ito?
Ah, yun. Ito ba yung pinakamalaki?
Oo, ito.
170? Sige, yan na.
Tara.
Yung walang maliit-liit, no?
Walang labis, walang kulang yan mo.
Ah, ito.
John.
90.
Ha?
90.
Ah, yan na.
Pwede po ba plastic? Ay, parang ganun.
Ano yung to?
Ano din,
90. Kulang pa ako ng 5.
XL lang. Sandali.
5 na ay?
Oo.
Magkano dito may
15 lang sinuklay mo, pre? Sabi ko 35.
20 malaki?
Oo.
Yung 20.
Yung sa 350, 35. 15 lang mabigay mo?
Ito yung palengke dito. Magkano dito, be?
20.
Wala ko.
68.
Wala pa kayong tig-10?
Ito at tag 10.
Dalawa 20. Ah, 25.
Isa lang, isa lang.
Magkano itong carrots niya?
10.
68, 78 po.
Magkano to dito? Eh. Ito na lang maliit. Bili tayo ng maliit.
Ito pa.
Ah, wala na pong manok.
Ano pa?
Ano? To. Kangkong.
Sige.
Kangkong sinigang mix.
Kangkong. Pangit man to daw. Pangit man.
Adobo?
Yan. Bili ka ng ano, Beng. Kangkong na ano. Medyo fresh naman. Doon, oh. Tingnan mo doon. Yun, oh.
Fresh ba yan? Yes!
Yung medyo maganda-gandang ano. Wala?
Nilito ko, nasan yung kangkong?
Kang. Doon, oh, doon.
Oh, ayan oh. Yan. Ay, hindi ka.
Hindi yan kangkong.
Ayan, 30 yan. Yan, 15.
Yung 15 lang.
Titingin muna ko.
Yung medyo. Oh my goodness.
Ganda naman yan.
Oh, sige, yan na lang. Wala.
Paano na lang? Tapos may sinigang mix po kayo?
Mayroon ano, original, ano, Gabi?
Gabi lang.
Ah, gabi po. Bigay ba?
Gabi?
Ah,
Oo. Magkano?
20.
Oh.
ito, sakto po. Hello.
35. Okay, thank you.
Ano pa?
Okay, tapos na. Wala na.
Ah.
Wala na. Ano pa? Wala na tayong bibili. Yeah. Gusto mo? Ah, wag na.
Yakult?
Yakult? Wag na. May barya ka pa? Wala ka naman palang pera eh. Bus. Bili tayo ng saging. 28. Or ano ba ang bibili natin? Itong saging na lang kaya na to. Magkano saging, kuya? Aw.
Eh, magkano yung ano? Kilo ng ano? 80 pa isang kilo.
Ah, 80. Pwede kalahati lang? Hindi pwede.
Pwede po. Ito kaya?
Ha? 38? Oh, sige. Wow. Ayan, oh. Daming mga ano. Na, let's go na. Balik bahay na. Ang dami ditong buko, oh. Ang daming bibilihan ng ano. Ito. Halika dito, Bel. Sibuyas? Oh, ano?
Is live in Philippines. Ang dami pa pala, oh. Para sa festival.
Paano kaya gawin yung ano, yung sinigang?
Nag-ano. Ha?
Paano ba gagawin yung sinigang?
Ah, mag-ano natin? Balik na.
Parang
Akyat. Yeah. Lucky! Oh my goodness, this Lucky. Okay, go. Go. Go, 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 go. Run, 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 run. Go. <laughs> Yes. <sighs> What is that? Isabit mo yan, Beng. Para. Sige na, magluto ka na, ha? Tingnan mo si Lucky. Nag-aano-ano. Nagdila-dila dito. Tignan mo, luto na. Tapos na ako mag-adobo. Okay. Natimpla na, tikman mo mga muna. Tama na?
Init, init. Okay na.
Okay na. Kainan time na.